Welcome, Erickson and Rommel.
Good morning po.
So, what do you want to talk about in this show? Kasi nung araw, nag-guest na rin kita eh.
Yes, sir.
Di ba?
Yes po.
Ano ba yung mga sinuggest ko sa'yo noon?
Yung MR Handicraft po, yung business ko is yung mga handicraft business sa Quezon Province na sinuggest niya po is a collaboration with the leather or other materials na pwedeng gamitin. Now, ginawa ko po at marami nang tumangkilik at gustong mag-export sa products.
Taray.
Naging class na kasi yung bayong eh.
Yes, sir. Tama.
Kasi nilagyan mo ng leather products. Baka pwede natin makita yung ibang mga samples diyan. May dala ka ba?
Oo.
I have yung big bayong, sir.
Yung maliit.
Yung maliit nasa <laughs> province po.
Ah, wala.
Mm.
O sige.
Naging high-end.
Ma'am.
Pero they can check naman sa page, sir.
Ah, sige, sige. So at least dinesign mo ng maganda.
Yes, sir. Maraming salamat talaga dun sa ideas na input at insights na
Yes.
Basta dito, alam mo, we try to give you suggestions para nang sa ganon ay mai-enhance yung produkto, magiging classy yung
Mm.
at kakaiba para sa iba.
produkto. Kakaiba.
Mm.
Actually po, ako yung una nagsimula ng perfume business namin.
Oh.
Way back December 2019 po. Yan.
Mhm.
And nagkataon po na wala po kasi akong magawa ng day off ko. <laughs> Usually nasa bahay lang ako lagi and it's either manonood ako ng mga movies or kaya mamamasyal kami outside ng kaibigan ko. Naisip ko na why not naman na mag-try ng something different.
So, ano-ano yung mga bote na gamit mo?
Ayan po, ito po. May sample po kami dito sa unahan.
Sige, sige, kunin mo. Bakit may bulaklak pa kasi dyan?
<laughs> Ito po yung sa product na binebenta namin ngayon.
<laughs> Kasi
Anong pangalan nito?
Ayan. Yan po is, yes
Okay.
Escape from Women.
po,
Escape from Women. Wow, bibenta ito.
<laughs> opo.
bakit gano'n?
Ah, hindi pala from women. For women.
For women, opo.
For women.
<laughs>
Escape.
<laughs>
Sabi ko, what? Escape from women? Ah, bibenta itong perfume na ito.
Witty yung ano sa akong pangalan.
Ayan po. Isa po sa best-selling po na product namin, lalo na sa mga wedding.
Yes.
At ayan, itinetest ni Kong.
Test kong.
<laughs>
Sana pumasa.
Meron tayong Bulgari Extreme, pang lalaki naman.
Ayan, ito po.
Ilan po yung mga scents natin?
Panglalaki ito eh.
Actually, pang ano po siya, pang babae po.
<laughs>
Pero panglalaki yung
Parang unisex, baka unisex.
Opo, pang babae po talaga siya, pero ang dami na lalaki po na <laughs> nag-order
spicy.
Na mo order.
din sa amin nito.
Because spicy siya.
Ah. Mhm.
Yan.
May cooling effect.
Yan din yung nagustuhan mo, Ma'am Joanna.
Ah, ayan
Oo,
Ito po,
din.
yung...
ayan siya po yan.
Spicy siya.
Mm.
Ito yung nakagayuma sa'yo.
Yes!
<laughs> Oo, yan.
Totoo! Oo, yan yung hindi ko, bango eh.
Yan. And ito naman po.
Makikita mo, hindi nagda-dry kaagad, so may oil yan.
Yan.
Ito yung dipropylene glycol na sinasabi niya.
Eau de parfum.
May staying power yan. So, hindi kagaya ng ibang perfume. I will not mention the brand, ha?
Okay.
So, magkano bang benta mo nun nito?
Ito po, itong packaging namin na ito is 350 pesos lang po.
350.
Ang mura naman ng
Premium,
Sa true.
350 na ito.
it's premium packaging na po.
Napakamura itong 350 na ito. And talagang mabango.
Ang bango nga. Inspired.
Actually,
Very inspired.
Inspired.
napakaklase ng ano mo, ha, packaging.
Thank you, thank you ko.
Ay, thank you po.
Yes.
Yun na rin po yung ano.
So, yung feeling mo, mano-mano.
Oh, ano, opo.
So, ito kung, di ba, 350. Ito ang maganda. Kasi kapag may event ka, explain niyo po.
Yes. Pag may event po kami, eh, ina-allow namin yung mga client namin na sila maka-experience na magsali ng pabango.
Bali, ano po, kung ito po is mix na talaga siya. Yung mga napili po na perfume.
Yung client.
Ah, ilalagay mo na lang dyan.
Oo, yes.
I-refill na lang nila.
Isasali na lang po.
So, in other words, kung anong gusto mo na pabango, gusto mo
Yes.
Naka-refill na siya doon.
Ilalagay.
yung Escape from Women, okay rin yon.
Mhm.
<laughs>
<laughs> So, explain po natin sa kanila pa magkano
Yes. Nag-start po kami sa basic package po namin ng 100 pieces po. Pag kumuha kayo ng 100 pieces of 10 ml na perfume po namin, meron around 15,200 po yun.
100
Kasama na po yung setup.
Set.
Customize po yung mga labels natin and customize din po yung kung ano yung packaging na gusto. And siyempre po yung setup or yung team no mismong wedding, naka ano rin po kami, naka follow din po kami doon.
Parang pwede mo na itong i-giveaways. Pero yung
Yes.
Yes, opo.
guest na yung pumili ng scent nila kasi di ba may iba na pack na eh.
Mhm.
Oh, ito, oh, ito para sa'yo, para sa'yo. Ito, may chance silang makapili ng scent na gusto nila.
Totoo yan, ma'am.
For
200 pesos.
200 for starting package namin.
15,200.
For 100 pieces na po yan.
100 packs.
100 pieces na 10 ml na. Kunyari, o-order online ng mga produkto, pagpapadeliver dito, kaya.
Yes po.
Yes po, pwede po. Meron din po kaming sa Facebook po naman, pagka nag-chat sila sa amin, pwede po namin pa-deliver yung mga orders nila. And minsan po kasi ngayon sa
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!